Boy, skincare pangalan mo pero hindi ka nag-i-skincare. Ayun nga pala yung nabasa ko sa isang comment. Kaya ngayon guys, i-reveal ko na ang malakas ng skincare ko. Yung ginagamit ko nga pala sa buong katawan ko guys, Himalayan soap. Mula ulo hanggang paa, ito yung gamit ko. Yung ginagawa ko nga pala ng skincare guys ay napakasimple lang. Siguro yung nag-comment kailangan ng skincare. Kaya nagtatanong siya sa akin kung paano ko ginagawa. So yun nga guys, hindi nga pala ako gumagamit ng tuwalya kapag pinupunasan ko yung mukha ko. Marami nga pala akong face towel at ito nga pala yung ginagamit ko sa mukha. Simula nung ginawa ko to, nawala na yung mga acne. Kaya kapag may nagtatanong sa akin, ito talaga yung recommend ko. Every two days ko nga rin pala ito pinapalitan. So ito nga lang pala yung ginagawa ko tuwing umaga. Magkaiba nga pala yung skincare ko sa umaga tsaka sa gabi. Tuwing gabi nga pala guys, gumagamit nga pala ako ng soothing gel. Kaya kahit thirty-two years old na ako, nagmumukha pa rin akong twenty-three. Meron nga rin pala akong ginagamit na cleanser pero parang once a month lang. Siguro tuwing umuwi ako galing bundok, ito yung ginagamit ko. O kaya galing naman ako sa mga mahabang biyahe. Yun lang yung mga ginamit ko kung ba't ako nagkameron ng flawless skin. Wala kayong makikita na kahit anong bahid ng tigyawat. Tsaka guys, kapag naghihilamos nga pala ko, ibig sabihin nun alis ako ng bahay. Ginagawa ko to para magka-idea ako kung ano yung next na iba-vlog ko. Yun nga guys, hindi pa ako nakakalayo, nakita ko kagad si Kuya Dog. Sobrang arte niya kasi pinapalinisan niya yung paa niya. Gawain ba yun ng mga lalaki? Buti lang guys, accepted ako kasi Barbie naman ako. Tapos ayun guys, paghawak nga pala niya sa paa ko, puro buhangin. Medyo nahiya nga pala ako kaya nagpagpag na muna ako ng paa. At least guys, kahit dugyot nga pala yung paa ko, hindi naman nangangamoy. Siguro yung last na manicure ko, sampung taon na. Natatakot kasi ako magpalinis, baka kasi masugatan yung paa ko. Pangit naman sa Barbie na may peklat. Tapos ayun guys, habang nagpapalinis nga pala ako, biglang dumating si Boy Matthew Nurin. Nagtataka nga siya guys kung ano yung ginagawa namin. Sinabi ko sa kanya, pangit tignan yung mukha kapag madumi yung kuko sa paa. O diba guys, kahit pangit ako, malinis naman yung kuko ko. Kumbaga guys, yung confidence ko biglang tumaas. Gustong gusto ko na nga maggala para i-flex tong paa ko. Siguro guys, kapag may nakakita sa akin, uy, bakit kulay pink yung paa nun? Siguro Barbie yun kasi nagpalinis ng paa. Yung pagpapalinis ng paa pala guys, fifty pesos lang. Ito nga guys, si Boy Matthew Nurin kahit may asawa, nagpapalinis pa rin. So syempre guys, dapat isama natin yung pagpapalinis ng paa natin sa skincare. Kakapalinis ko pala, nagbibigay na agad ako ng advice. Next na lilinisan nga pala guys, yung mama ko na sixty years old. So syempre guys, hindi kami magsasawa na i-flex yung paa namin. At yun na nga pala yung sinasabi ko guys, kapag nagkakasama nga pala kami ng Team Dugyot, hindi mawawala ng gala. Nagtataka nga ako guys, bakit ako sumama kasi tanghaling tapat. Nabaliwala tuloy yung skincare ko. So yung pinuntahan nga pala namin guys ay farm ng isda. Sobrang dami daw ng isda dito kaya pumasok na ako sa loob. Sobrang tuwa ko nga dito guys, para ako nag-nature stripping. Puro bahay nga pala dito sa lugar namin at ngayon ko lang nalaman na may ganito pala.
Napunta pa akong bundok. Meron pala dito hiking. May hiking pala dito. Napunta pa akong bundok. Ayun.
So yun, lahat nga pala na nakikita nyong box dyan ay puro isda. Hindi nga pala ako nag-iisda kaya wala akong alam. Natatakot kasi ako kapag nag-alaga ako, gawin kong kutkutin. Pa-comment naman guys kung ano yung mga nakikita nyong isda dito. Ito guys, alam ko, beta. Malalaman mo nga pala yung beta kapag maliit yung isda tapos mahaba yung buntot. Nagtataka nga ako guys, magkakasama yung beta. At dito ko nalaman guys na puro gapi pala yung mga alaga dito. Ito guys, tignan nyo kung anong isda to. O diba nakakaloko kasi sobrang ganda. Siguro kung buyer ako, bibilin ko to ng presyong beta. Tapos ayun guys, pinapasok nga pala kami dito sa parang bodega. Dahil hindi nga pala nag-iisda, sinabi nga pala sa akin na pumili daw ako ng gusto ko.
So syempre guys, malay ko ba sa isda, eh di pipiliin ko yung pinakamaganda. Di ko alam kung paano to basahin pero nailaw do to sa gabi. Bala ko na nga to ilagay sa aircon namin para hindi mainitan. Guys, pa-comment naman kung anong pangalan ng isda na to. Bibigyan ko nga pala sila ng nickname dahil first isda ko sila. Kaya maraming salamat nga pala kay Odik Gapis. Kaya sa mga gusto nga pala mag-alaga guys, P M nyo lang siya. Sobrang daming isda dito, magsasawa na lang kayo.